Medyo hindi ko nasimulan yung kay Ken kanina. Ay, talagang plano kong tanong yung about it kasi alam kong before siya medyo mag-hibernate, eh, lagi kayong nagkakasama at alam ko na pareho kayo sa Aromagica and pareho ba kayong partner partner ba kayo dito? Paano ba talaga yung ano niyo or endorser?
Sa dito po sa Dear Floss, hindi. Um, sa Wide talaga, which is yung film production.
Sa Wide, okey. So, kasama pa rin siya hanggang ngayon sa Wide? Anong standing niya?
And actually po, hindi ko lang din alam kung ano nang nangyari since naglabas siya ng statement. Parang ngayon, um, baka nire-reconsider yung mga kontrata and, ah, siyempre ongoing pa din. Ngayon may third film kami under Wide, 'di ba? Kung hindi ko alam kung ano nang magiging posisyon or magiging, ah, role ni ni Ken with Wide. Um, kasi hindi ko rin po siya nakakausap ng ano ngayon, eh, ng hindi ko siya na ever pa nakausap after ng
Ah, so mula nung nawala siya for a whi mula nung medyo hindi na siya visible, hindi na kayo nagkakausap, wala na kayo ng communication?
Basta nag-message lang ako sa kanya na nag pinagpe-pray ka namin, gano'n. Tapos alam ko naman na hindi madali yung pinagdadaanan niya.
Oo.
So, to show him support lang din, um, nag-message din ako sa kanya. Pero after nag-reply naman siya.
Nag-reply siya sa'yo?
Pero after that, ang dami na rin po kasing versions na lumabas, 'di ba? And I I can't speak and yun nga, in behalf of him or hindi ko pwedeng, um, sagutin lahat ng mga tanong sa'kin. Kaya minsan hindi na rin ako sumasagot kasi wala ako sa posisyon po talaga na na oo, na sagutin dahil iba-ibang versions na nga.
To answer for him, of course.
Pero
Pero ikaw, prior to that, nagkausap na kayo about that? Alam mo na may pinagdadaanan na siya na gano'n?
alam ko na may pinagdadaanan siya, um, pero yun nga ang palagi kong sinasabi na, "Malalampasan mo din 'yan, um, basta pag"
So, he he personally seek advice from you then, that time?
Ah, not really advice, pero someone lang na who would listen to him and not judge him and, um be there for him.
Uh-huh.
Yun lang naman din yung nag kasi kahit naman siguro sino 'pag naranasan yung kung ano man yung nararanasan niya, ang hirap magbigay ng advice, eh.
Ano sabihin mo?
I isa yan sa mga bagay na parang gusto kong maging better at kasi hindi ako magaling mag-comfort. Pero pagka kailangan ko 'pag kailangan mo ako sa tabi mo, 'pag kailangan mong may makinig sa'yo, nandiyan ako.
You're a good listener. Mhm.
Pero wala lang akong masasabing ibang kundi pagdasal ka lang, gano'n.
So, ngayon nangyari yan, nag-issue na rin siya ng statement, anong personally, anong feelings mo as a friend, of course?
As a friend, um finally, nung nag-ano siya, nung nag naglabas siya ng statement, I feel na 'yan, 'yan si Ken.
Lumalaban siya. Hindi siya yung tipo ng tao na, um, mananahimik lang. Pero kina-calculate niya rin kasi yung sasabihin niya. Hindi kasi pwede kung, 'di ba, hindi pwedeng mag magsalita lang ng magsalita, eh, na pairalin yung emosyon, eh. Ngayon parang kailangan pag-isipan lahat ng sasabihin, pag-isipan lahat ng gagawin. And I just feel na after nito, sobrang mature niya ng tao. And ang dami niyang maikukwento at mai-share sa amin na lessons. So yun, nami-miss namin siya dahil, ah
Tingin oo, tingin mo mapag mapagtatagumpayan naman niya 'to?
Oo naman, oo naman. Wala namang ano, wala namang, ah, problema o pagsubok na hindi mapagtatagumpayan basta kasama mo si Lord, basta may mga taong, ah, sumusuporta at tumutulong sa'yo, 'di ba? And nakita ko naman na ang dami namang nakasuporta kay Ken.
Ikaw ay into business na rin, dami mo na rin businesses so far.
Hmm.
Ah, paano I mean paano ka, ah, gaano ka kaingat din para of course hindi din mangyari yun kasi ano din 'di ba, ah, risk naman din talaga to to invest, 'di ba?
May mga gano'n yeah, may mga gano'n talaga. In every investment dapat prepared kang ma mawalan. Kasi sa mga naging business ko rin, hindi rin naman talaga parang isang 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 time lang ako nag-invest tapos R O I na kaagad, eh, 'di ba?
Wala na, oo, oo, wala walang gano'n, oo, oo.
Walang gano'n sa business. Kailangan nagte-take ka ng risk and, um, siguro tama yung sinabi ni Miss April na yung mga taong kasama mo, um, dapat sure ka.
Sure ka rin, mm.
Pinagdadasal din. Siguro parang yun, Ate Rose, yung pinaka isang maano ko, parang ma-advice ko rin. Parang yung prayer sobrang powerful niya kasi yun yung guidance ni Lord sa'yo, eh, na yung mga signals ba na, um, binibigay niya ba sa'yo, pinapakinggan mo ba? Kasi kung may binibigay niya ng kung may binibigay na siyang signals, dapat aware ka na kung ano yung gagawin mo dun.
Mm.
So, ako thankful ako na may mga times na na binigyan ako ng signals and then tinanggap ko na wala, ganun na talaga, 'di ba?
Nakinig ka.
Move on.
Pero ikaw naloko ka na rin sa business?
Naloko? Opo.
Ay kumbaga nabudol ka na rin, na ano ka na
Hindi naman mawawala, eh, na maloloko ka, mabubudol ka, mate-take advantage of ka, 'di ba lalo na, um, lagi kaming nakikita sa T V, yung mga gano'n.
Oo. Oo nga.
Masakit, masakit lalo na kung yung mga tao na yun, eh, pinagkatiwalaan mo. Pero part siya ng experience ng buhay, part siya ng ng chapter ng buhay mo na dun ka natuto.
Okey, last na lang kay Ken, anong message mo sa kanya ngayon, I'm sure.
Na-send ko naman na sa kanya yung message ko, pero um, namimiss ka namin and uh, we can't wait to see and work with you again soon. Namimiss namin yung masaya mong energy and uh, just know that we're always here for you. Um, basta mag-message ka lang. Lagi naman yan eh. Nandyan lang naman kami para sa kanya. Nandyan lang ka- nandito lang kami para sa'yo. So, see you soon!
Okey, last wait.